Hello guys, good evening. Magandang gabi po sa ating lahat. Always remember, God is good all the time. So for tonight's videos, uh, samahan niyo ako na mag-prepare ng simple uh, side dish, no? Yung na pwede nating uh, isa, isabay sa ating pang-araw-araw na ulam, no? So madali lang itong gawin guys. So bago ko ipakita sa inyo yung ingredient, magayat muna ako ng sibuyas. Siyempre kailangan natin isa-gisa. So nagayat ko na yung sibuyas and yung bawang. No? So konting bawang lang, no? Uh, mga ilang buti lang guys. So kailangan natin siyang gayatin, durugin, tapos gagayatin. So ito yun guys. Ayan, so pitin lang natin siya. Ayan. Tapos siyempre alisin natin yung balat, separate natin yung balat. Ayan. Then, kagaya nung ginawa natin sa sibuyas, so gayatin lang din natin siya into thin, no? Yung medyo yung pino, no? Kasi para mas lumahok siya doon sa ating mga gagamitin sangkap na mga gulay, no? So napakasimple lang nito ang gawin. Mga kung tawagin ay side dish sa ating araw-araw na ulam, no? So ang kapartner namin nito ay chicken, pritong chicken lang po. So para lang pampasarap sa ating hapunan. So ayan guys. So lagay ko na po siya dito. Ayan. Tapos, saglit lang po. Saglit lang guys.
So, ito lang po siya. <laughs> Yung mixed vegetables guys. So, ito. So, mura lang naman po siya. Nabibili po natin to sa S M Bonus. And lalakan lang po natin ng crab and corn. Ay, hindi pala. Cream of mushroom. So, ito yung pinakang, uh, magiging pinakang sauce niya, no? So, paghahalo-haloin lang natin ito. And, uh, we can make a side dish kung tawagin, vegetable side dish, no, sa ating uh, dinner time, sa ating hapunan, ano guys? So, yun. So, prepared ko lang yung pagluluto and then uh, papakita ko sa inyo paano to gawin. Okay? So, yun lang muna guys. And uh, pakita ko sa inyo kung paano to lutuin later. So, ayan guys. Uh, susutay na natin yung ating ano, yung ating side dish na vegetable salad, vegetable side dish. So, syempre, kailangan muna natin sindihan yung kalan. So, syempre, lalagyan natin siya ng oil. Medyo malakas po yata yung ano, kaya ating hinaan. Okay. So, guys, so lalagay na po natin yung langis. Halu-haluin lang natin din siya. Ayan, something like that. Halo-halo lang guys. Ito lang po. Ito lang kaliit yung aking lutuan guys. <laughs> Kasi ano lang siya, yung uh, parang junior na gasul. Kasi nag-iisa lang naman ako dito, kaya yun lang. So, may nag-sponsor. Salamat sa sponsor ng aking gasul. So, antayin lang natin siyang uminit. Kapag ka medyo mainit na, so ilalagay na natin yung bawang at sibuyas to saute. Ayan, medyo mainit na siya. Guys, unahin ko ang sibuyas. So, kita nyo naman, oh, medyo wow! Nag-aamoy sibuyas na siya. Paghahalo-haloin lang natin yan. Then, sunod na natin yung bawang.
Ayan guys. Halo-halo lang ulit siya, ganun lang yun. Pag medyo brown na siya ng konti, uh, lagay na natin yung mixed vegetable. No? Ito yung mixed vegetable na nabili natin sa S M. Ito yata ay five hundred grams. So, frozen mixed vegetable. Ayan guys, oh, brown na yung ating ano, ating sibuyas, kaya pwede na natin ilagay ang ating mixed vegetable. So, open lang natin siya like this. And then, yung direct, salin na natin siya. Para ay, ay, makasama yung plastic. Ayan siya guys. Oh, tignan nyo naman ang cute. <laughs> Ilapit natin siya guys. Oh, then, oh, ayan, ayan siya. Oh. Then, haluin natin siya. So, medyo frozen pa siya. Ayan. Pwede na natin lang siya for uh, five minutes. Tapos guys, oh, ito nga pala yung cream of mushroom. So, halu-haluin lang natin siya. Kailangan uh, durog na durog siya. Tapos, mimix natin sa mixed vegetable. Para ito na rin yung pinakang magsisilbing sabaw niya. Pero, makakati naman siya. Pakakapihin natin siya kasi hindi, hindi masarap pagka yung may sabaw siya.
Ito lang guys. Mix-mix lang siya. Hanggang sa matunaw. See? So guys, ang bango na niya. So, smells good. And hopefully mamaya ay taste good. Ayan lang mga kapusa. So, gulay-gulay lang. Kailangan natin kasi ngayon sa ating katawan ay talagang puro gulay na. Lalo na at uh, pag nagkakaedad na po tayo, so iwas-iwas na po sa karne. Kailangan lagi ng gulay-gulay muna po tayo. So, we will put some salt. Ayan, konti lang, pampalasa, wag na ng asin po, konti lang. So, ito po ay iodized salt. Hindi masyadong, uh, pwede po dito ang rock salt. Okay, so halo-halo lamang po. Hanggang sa pag ano na natin na medyo malambot na po yung mga gulay, saka natin ilalagay yung ating cream of mushroom. So, lalagpas po naman sa Magic Sarap. Sa Magic Sarap.
Ayan guys, oh, medyo malapit na siyang maluto. So, yan, hinaan natin yung apoy. Hinaan lang na hinahina lang. Yan. Yan, mahina lang siya guys. Para hindi siya ano, hindi siya yung durog, yung gulay, no? Para kahit uh, may kaunting ano, is crunchy pa rin siya. Guys, so lagay na natin yung cream of mushroom. So, ayan, lagay na natin siya. So, ito na rin parang yung pinakang silbi nating pampalapot.
Oh! Sarap naman ang niluluto mo! Ang bango!
Naka-vlog ako. Yun guys, so haluin lang natin siya. Ayan, diba? Ang bilis niya mag ano agad guys, oh. Yun lang guys. We will put some magic sarap. Baka naman. So medyo lumapot siya guys, kaya medyo lalagyan natin ng konting tubig. Para medyo oh, masyado siyang kuma- lumapot eh. Ay, malakas pala yun.
Dalawang araw na ako sa kanila naging pasaway.
Alam mo na, ba't pag, pag, kaya alam mo na, ba't hindi ka mapapasali sa mga yan? Dahil kay pare Kenneth, tsaka dahil dito.
<laughs>
Ano ginawa ko na maghapon?
Medyo lumapot siya guys, kaya medyo lalagyan natin ng konting tubig para maano yung ano niya.
Ano ginawa ko pag ako nakaupo, tapos yung pangit nakatingin. Alam mo yung gano'n ko, pare? Natigas. Hindi, upuan ko mataas, nakagana, mataas.
Yun. Kasi masyadong malapot guys.
Hindi kaya sa hindi. Kapag lalakad, ito lalakad.
Gawa ng ano, cream of mushroom.
Wow, sige pagkakapit.
Isang buo kasi yung cream of mushroom. Dapat pala guys ay siguro kalahati lang.
Ang abi maging fresh. Yung mga ganitong mga, eh, putang ina, kilala kita to, eh, alas dose ang liligo.
Taste natin siya guys. Kung anong lasa.
Pero ang ganitong maaga naman.
Ako ay hindi tatanaman pa.
May ano.
Mm. Sarap siya guys.
Bukas, lalaro tayo sa Africa.
Hindi!
Para kang may, may soup na may
Maglaro kayo, hindi naman ako kailangan. Sadya! Boss A J pa. Kartrati ako si reverse guard.
Sarap na guys. So hope you like it so much for this video muna guys.
Akala ko niya
Bye bye. Thank you. God bless. Always remember, God is good all the time.